Dito po ulit tayo sa pwesto ni Madam Cheryl. Alamin po natin ngayon yung kalakaran o yung mga asking price ng mga bawang at sibuyas sa kanyang mga paninda. Good morning, Madam Cheryl. Madam Cheryl, maki-update nga lang po ulit ako ng mga presyo natin ng mga sibuyas ngayon. Napakarami mo na namang sibuyas, oh. Oh. Magkano na po yung local natin pula?
Isang libo po, one thousand eighty.
Isang libo tong medium ba to? Medium size, ayun.
one thousand eighty.
one thousand mas maliit yun. <coughs> Eh, yung malaki po.
six fifty po.
Ayun, ito mas mura, six fifty. Wala ka pa rin sibuyas na local na puti, ano?
Wala pa.
Magkakaroon ka rin ba nun?
Opo, may mga nag-aalok na kaya lang di pa.
Ayan. Madam She, itong ano natin, sibuyas na puti, itong from Holland, magkano yung ganito?
Meron na po, meron na po. seven thirty po, yung seven twenty.
seven thirty, Holland pareho to.
Opo.
seven twenty, seven thirty. Ilang kilo to?
nine.
nine. Eh, yung ano natin, China?
Ito po, medium six hundred sixty.
six hundred sixty. Yun. Eh, yung bawa ay sibuyas natin na ano, China. Maliliit.
eight twenty.
eight twenty, mas mura, no? Madam Siya, itong ano natin, itong super white natin na bawang.
six ninety po, at saka six fifty.
six ninety, six fifty. Sa kanso po,
six hundred, five eighty.
six hundred, five hundred. Meron siyang, ay, nasaan na yung ano mo, yung munggo mo? Yung munggo mo ano, ya, ah, labo.
one five eighty po, at saka one eight eighty.
Mas mahal yung labo, no? Magkano yung labo? one five, one eight, one eight eighty.
one eight eighty. Yung isa, one five eighty.
one five, ayan. Ayan po si Madam Cheryl, ang pinakamaraming tinde, tinda ng uh, bawang, eh, bawang, sibuyas, munggo dito po sa ating baksakan. Yan. Medyo po masigla po siya ngayong umaga dahil kanina napakarami ito, punong-puno. Ngayon na po, ang dami pong nabawas kanina kasi marami dito, eh, nakita ko eh. Ngayon, nabawas na po. Napakaputi po ni Madam Cheryl talaga. <laughs> Pag nakita niyo sa personal, lalo na po. Ayan. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa ating pong mga kapalengke dyan, sa lahat po ng ating mga kagulay, sa ating pong mga kaibigang farmers, and of course sa kapwa nating Cabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. Ngayon po ay December twenty, araw po ng Miyerkules, at isang araw na naman po ng pag-update natin ng mga sariwang gulay na dumadating o bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang lungsod ng Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan.
Samahan niyo po ulit ako magtanong ng mga asking price ng mga sakadora, mga kaibigan natin na nangangalakal ng mga gulay dito sa ating baksakan. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po isubscribe po natin ang ating video kung gusto nyo pong naka-update sa mga presyo wholesale by bundle sa mga prutas na dumadating po dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo at samahan nyo na po ako mag-update. Dito tayo kay Madam Lorna, alamin natin yung presyo ng kanyang mga gulay. Ayan. Good morning, Madam Lorna. Madam Lorna, magkano yung pipi ng bakla po natin ngayon? Asking price?
Asking lang po, three five.
O, three hundred fifty po yung kanyang hiningi.
Pero ayan pa po.
Asking price po yon. Eh, yung ampalaya natin, sixty-five.
sixty-five.
Sa sultan natin,
Eh, twenty tawad.
twenty. Napakamura, ano? Mas mura yata.
Kaya nga,
Oh. Eh, yung palikpik natin patola,
eh, ano po ang kanya, thirty-eight, gano'n.
thirty-eight. Sa siling panigang natin, forty ang asking price.
forty, ang asking.
Sa sampalok po,
twenty po.
twenty, yan. Asking price lang po yung mga tinatanong natin. Ano. Maraming salamat, Madam Lorna. Kung kay, at kay Madam Lorna, uh, pipinong bakla. Dito naman, pipinong puti kay Ate Nene. Alamin natin yung presyo. Ate Nene, magkano yung pipinong puti natin ngayon? thirty-five po yung asking niya, three hundred fifty. Yung sa okra mo maganda, oh. Maganda, oh. sixty-five. Dito sa Sophia natin kalabasa,
Yeah, twenty-five.
twenty-five, two hundred fifty. Kamura naman ang Sophia. Ano to? Balag? Upo?
Balag.
Magkano po?
seventeen.
seventeen. Ito, bulak. Yung Bulacan White mo, magkano? Yung Bulacan White? Mariposa ba to?
Bulacan White po.
Oh, sandaan. Ito sa Negros.
Sa Negro, one thirty.
one thirty, mas mahal yung Negros.
Ilan na lang ang kinuha ni
Ito may kamatis siya. Tanong natin na, magkano na yung kamatis natin ngayon? Bumaba talaga, no? Ayaw nang tumaas yung kamatis. Marami kasing kamatis eh. Ocho, ayan, oh, magaganda naman yung kamatis, oh. Yan. Maraming salamat, Ate Ne.
Dito may nakita akong miracle. Oh. Wala si Ate Santa, kaya itong tatanungin ko si Elaine. Elaine, magkano ito miracle mo ngayon? Asking price? dose. Yan, dose, bali one hundred fifty. Meron din silang lasuna na sibuyas, oh. Kagaganda. Boss, yung lasuna natin, magkano ngayon? Asking price?
fifty po ang kilo.
fifty ang kilo. Ano to? Mais na?
Rice po, thirty-five po kilo.
Ano, puti, dilaw?
Puti po.
Puti, ah, thirty-five. Yung kanina, put, ah, dilaw doon ito. Puti, thirty-five. Itong pipino mong mapuputi. forty. Sa bak, ay, ano ba ito? Berde o bakla?
Bakla po.
Bakla, magkano yung bakla?
Meron din po.
forty. Sa beans natin?
forty rin po.
forty. Sa okra? seventy. Yan. Maraming salamat, boss. Eh, yung ano natin, kamatis natin, tiyak, mura yan. Ayan lang, mura ngayon, ha? Ha?
thirty po, isang kilo.
<laughs> Mura, pero magaganda siya, no? Gagaganda, oh. Salamat. Dito sa pwesto nila, Pete, ang daming pechay, oh. Okay, magkano yung pechay natin ngayon?
Ay,
Asking price?
twenty po.
twenty. Wala tayong mustasa.
Wala po. Mahal daw po ata mustasa.
Pechay lang, ano? Eh, yung ganito natin upong mahaba, ano ba to? Balag?
Balag po.
Magkano siya?
eighteen po.
eighteen.
Ube, thirty-five.
Yun, ito yung ube na ginagawang halaya, thirty-five. Yung siling panigang natin ngayon,
Eh, forty po asking eh. Ayaw pa.
forty. Pero magaganda siya, no?
Opo.
Ito ang palaya, ano bang ang palaya to?
Mistisa po.
Mistisa, parang si Madam Kay, Kane. Mistisa, magkano ngayon siya?
sixty lang po.
sixty, yan. Salamat. Wala si Mother.
Thank you. Wala po. Malis.
Okay. Ito na naman yung kalabasa natin. Yan, na-research ko to eh. Magkano ito kalabasa natin?
dose, trese.
dose, trese, bali one hundred twenty, one hundred thirty. May nagsasabi daw to ano, buttercup yung ano, Sophia. Pero ano pala to? Oh, may ano siya oh. Parang ano nga, buttercup. Ah, bali ano to, yung delicata. Delicata pala yan, ang tawag dyan. Magkano yung sigarilyas natin? Asking price.
ninety po.
Ah, okay, ano? Ay, ay, ito yung idol ko si Sir Marco. Sir Marco, ano yung mga mais mo? Puti, dilaw.
Dilaw.
Dilaw, magkano yung dilaw natin nga asking price?
one fifty.
one fifty, napakamura naman pala yung puti.
Wala.
Wala. Pag maghanap kayo ng supply ng mais, dito lang po yan kay Sir Marco. Hindi po na uubusan. Sir, sir.
Yung, yung jo- jowa mo ba? Yan. <laughs> Yeah. Good. Good. Talag- talagang kinukunan ko para baka ma-discover eh. Ano. Parang lang, para lang po si Catherine pati si ano, Daniel eh. KathNiel yan eh. Ito yung, ito yung, eh, ito yung KathNiel na ano, baksakan.
Batiin mo nga ako. Shout out.
Ay, sino may birthday ba?
Birthday no, kaibigan natin.
Ah, birthday ba ni ano?
Si Sweetie Pie.
Oh, bagay kayo parang parang kapit pa parang kapit gatas, ano?
Ay, mama, bakit ako
Yeah.
birthday ni Sweetie.
<laughs> Ayan.
Yun niya, ititreat ko to sa Sogo.
Ay. Ito kamalang kailan. Kailan ito? Taiwan si magkano Taiwan, Taiwan si mo ngayon?
Marco. Oh, dalawa. Ba't dalawa lang?
one fifty.
Eh, walang puti eh.
Sa ubi natin.
Diego, asan ka ba?
two hundred fifty medium sa maliit.
one fifty lang po sa Taiwan.
Okay, salamat.
Ano ba na may buhay natin yan?
Ito merong ano dito, dahon ng tingalang sili daw, sabi ni Ate, si, ni Ate Sally. Pero magaganda pala siya. Oh, malalaki na buwan, no? Ate Sally, magkano yung ganito? ninety, magaganda pala yung tingala, ano? Hmm.
Mga bago yan eh.
Oo.
May twenty ka man.
Ito, may ne- negros ba to? Magkano yung negros?
Eh, one ten ka ako eh.
one ten. Oh. Maiksi, one ten. Tapos marami din siyang kamatis. Yung kamatis mo, walang kawawaan na magkano? Ocho.
Mga twenty-one
Ocho siya, oo. Yeah. Etong upo mo, ano to? Balag, one hundred fifty. Isang bundle na yon. Eh, napakamura pala, ano. Masarap yan, yung ano, yung maliliit pa lang, ano. Ay, yung mura, ano.
Daw niya, may dahon ako ng sili, saka yan upo.
Ah, sarap. Ito po, ang ganda po ng daan ng sili niya. Maganda rin yung namimili, ah. Yeah. Dito po, andi dito na po yung kaibigan natin si Madam Lily Beto. Ilang araw din po siyang wala dahil po nagpunta po siya ng ano ng ng Taiwan po. Nagbakasyon ng dalawang araw. Madam Lilibet, good morning po. Madam Lilibet, anong ano to, talong? Mucho, magkano si Mucho ngayon? five five. Ayan sa patola mong palikpik. forty ang asking sa ano, sa sini, panigang. Ang dami mong pipinong puti, oh. Magkano 'yon? Madam Lilibet, maganda pa sa ano, sa Taiwan? Nakatatlong araw ka rin yata doon, ano? Wala bang pasalubong?
Ano po, sa doktor.
Ay, doktor, ay, do, tingnan mo, nagpaderma siya doon. Sa, ando doon kasi yung doktor niya sa, ano, sa Taiwan. Nagpaderma po siya doon. Ayan. Maraming salamat. Man, yayaman daw yung ganyan, masisipag. Dito, alamin natin yung Taiwan ngayon. Kapogi naman ni boss. Boss, magkano yung Taiwan natin ngayon? Isang bundle, asking price. Ha? one ten. Yan. one hundred ten per kilo, one thousand one. Bali isang ano, bundle, ano. Yung ano natin, patolang palitpit.
Ha? three hundred. Anong talong to, ano, Sir Jemar? Magkano si Mucho? fifty. Yan, salamat. Ayan, meron tayong bonito dito. Nakita ko. Kay Dory to. My friend, magkano yung bonito natin doon?
thirty-five.
thirty-five. Ito ang ano natin, patolang kinis.
twenty-five.
twenty-five. Ay, kaganda naman ang siling Taiwan ni Madam Rochelle. Oh. Madam Rochelle, magkano yung ano mo, siling Taiwan mo? Ha? Isa kalibo daw. Eh,
Para ikaw, isang malibog.
dito, alamin natin yung presyo ng ano, ng luya. Madam, magkano po yung luya natin ngayon? Ay, kaganda naman ang tinde. Ng ano mo, namimili mo. Ang ganda, sexy pa, oh.
four eighty po ito.
four hundred eighty luya. Ito, sinibuyas ba to?
six fifty po.
six hundred fifty. Ang gaganda ng sinibuyas niya. Yung maliit, ganun din, six fifty.
three fifty po.
three fifty. Eh, yung sampalok.
one forty po.
one forty. Itong galyang natin na gabi na pula. forty. Ay, may sumagot. Kala ko may duwende doon. Ayun pa. May sumagot. <laughs> Good morning. Salamat po. Ayan na, tanong natin kay, kay Susan tayo. Magkano na yung ano natin sa prema natin, madam?
Onse po.
Oh, ay, napakababa.
Onse, dose.
Sabi na nga ba, aabot na naman ang ano yan, line of one na naman, eh, no? Line of, na, na, napunta na sa three, line of two, line of one na naman. Baka mamaya, nine na lang, oh. Bumaba yung kalabasa natin ngayon. Salamat. Dito muna tayo sa mga kaibigan kong magagandang lalaking tinder sa kadoro ng mga gulay bagyo. Yan, oh. Napakadami. Good morning, Idol. Idol, magkano na po yung repolyo nating magaganda, oh? two hundred. Eh, medyo umangat, ano? Oh, two hundred ang asking price nyo. Konting-konti lang. Eh, sa sayote natin, twenty-three. Sa labanos natin, two hundred seventy. Good na good, siyempre yan. Itong keros mo, maganda, oh. six hundred. Sa patatas, nine hundred. Sa pechay bagyo, fifteen, one fifty. Dito sa aning broccoli natin, may cauliflower ba tayo? Magkano po? Magkano po yung cauliflower natin? one hundred. Sa lips po natin. Sa chitsaro po natin, two hundred na lang. Eh, yung sa ano po natin, itong sixty, uh, pepper, ano. Eh, yung green ice natin. Eh, yung lettuce na bilog, ayun, oh. Eh, yung ulam na kinakain mo, magkano yan? Yan. Ay, pakwan lang ba yan? Dapat dyan may iniinom ka. Eh, so, may iniinom ka ng energy drink. Yan. Salamat po, Boss na Pogi. Yan, dalawa po sila dito ni Boss J. Pareho lang din po sila ng tinda. Ang kanila pong pwesto, kung nakikita niyo po yung exit dito, yung labasan niyo, ayan po, nasa exit lang sila.
Siyempre po, sa singkamas natin, i-update ko kayo kasi nga, ngayon mga handa ni, marami pong gumagawa ng lumpiang sariwa dyan eh. Eh, dito po tayo sa singkamasan ni Madam ano, Lani. Magkano po Madam ngayon yung singkamas natin?
seventy po to sixty-five.
O, seventy to sixty-five. Saan po galing po yung singkamas natin?
Zambales po, sariwa po yan. Sariwang naka-red bag.
Yan.
Bagong ani.
Sariwang-sariwa pong naka-red pa. Bagong ani, wala yung mga tangkay. Kasing sariwa po ng ating tindera. Yan. Katabi lang po siya ng dalawang poging nag-gugulay Bagyo. Yan. Meron pa tayong dito. Ay, alugbatin natin magkano.
Ganun pa rin po.
Ganun pa rin. two hundred fifty. Yan.
Uh, tumitinag.
Di pa tumitinag. Steady lang yun. Thank you, Madam Lani. Dito sa pwesto ni Madam Ara, alamin natin yung suprema na ano, na repolyo. Yan. Madam Ara, magkano yung repolyo po natin ngayon?
Ay, fourteen po.
Asking price per piece. Ay, ang baba ngayon na, bumaba, no? Yan. Salamat po. Kagaganda ng ba-, kagaganda ng babae dito. Mukhang artistahin ng mga dating. Parang hindi dito si ano, eh, si Catherine, no? Dito, may nakita akong napakagandang ano, okra. Ito masarap na okra, yung bagong-bago. Batang bata, oh. Magkano bossing yung okra natin ngayon? Asking price? seventy. Ano, isang bundle yon? Oh, seven. Ay, isang kilo. Ah, isang bundle, seven hundred. Ay, yabang naman ng kaibigan ko. Pare, relax, nakaubos ka na ba? Pare, relax, relax ka na lang dyan. Anong ano to? Anong, anong talong to? Macho, mucho ba yan?
Fortuner yan.
Ah, Fortuner. Magkano yung Fortuner?
sixty.
sixty, yan, no? Eh, yung ano natin, Bulacan White ba yung Mariposa?
Mariposa.
Magkano yung Mariposa? eighty, yan. Salamat. Madam, mukhang pare, baka mahulog ka dyan sana. Wag naman na, ano. Baka.
Paano po makapa-stress pag matumal na ganyan?
Ayan. Kailangan, mag, kailangan mag-relax, ano?
Relax lang.
Okay. Ere, yung papaya natin, eight. Ayan. Mamaya may, may darating kang ano?
Naka-live po ako.
Ayan. Magkano ulit yung pechay mo?
Hi! Hindi mo.
two fifty? No. Gaganda naman ang mamimili mo. Eh,
Wala na, makikita ko si Tata.
yung mustasa natin, magkano? Pagdating mamaya? three fifty, yan.
Pasali po ako sa live niyo.
Ah. Ah, ka-, ka-, nakikita po kayo ng buong lalawigan ng Nueva Ecija. Yan. Ate Violi, anong kamote ito? Puti ba ito? Magkano yung puti natin ngayon? Asking price. thirty-three. Ito, Bulacan White.
Ayan, Bulacan White, magkano?
Po, mahina po.
Magkano?
one hundred lang po yan dahil
one hundred, yan. Bulacan White. Kasi yung isang Mariposa naman, mas matibay yata daw sa hangin. ninety, ano? Oh, okay. Salamat, Ate Bioli. Yan, good. Dito kay Ate Peli ko, napakarami niyang kalamansi. Oh. Good na good yung mga kalamansi. Oh.
Beautiful.
Beautiful. Magkano, madam, isang burike natin?
nine hundred.
nine hundred po, bali thirty kilos po ito, no?
Oy, ano,
Yan. thirty kilos. Yan.
vlogger namin, oh.
Hello po. <laughs> Makikikain po.
Tinitignan niya itong kalamansi.
Yan.
Sabi nga niya, bakit, uh, bakit ika-aling pwede yung kalamansi mo ika?
Anong mais to? Dilaw, puti.
Dilaw po.
Magkano po yung dilaw natin ngayon? Asking price.
Vlogger mamaya, oh.
twenty-five po.
twenty-five, two hundred fifty. Yan. Eh, yung upo, balag.
Ay, balag daw.
Ba balag.
Ah, balag po yan.
Magkano ang ano? Magkano?
Kaya lang makon siya, yung mapangit at
Matanda. Pangit. Magkano ngayon isang bundle?
Ah, one eighty lang po.
one hundred eighty, oh. Napakamura. Sige, Ate Peli, kumain ka muna. Dito, dito po sa naghahanap ng uh, sitaw na turo, dito po kay Ate Lucy. Oh. Meron sitaw na turo. Alamin natin magkano yung presyo. Magkano yung sitaw na turo per bundle? Asking price?
Ala na bang bawas ito?
Magkano dito?
At
fifty na, may
sing, fifty, five hundred bali.
Pwede lang forty, four hundred dire.
Yan.
Eh dahil kasi,
Dito tayo kay Ate Baby ko. Ate Baby, magkano itong mucho natin ngayon?
six hundred.
As six hundred asking price. Ang dami mong sili maganda, oh.
fifty naman ang
fifty. Anong ampalaya to?
ay mestiza.
Magkano yung mistisa mo?
seventy na tuloy yan.
seventy. Yan, sa Bulacan White.
Bulacan White, one five ako nag-alis.
one five. Ayun. Yung talong na bilog na yon.
Pati green. fifty ang kilo.
fifty. Eh, yung negros natin.
Negros, one five din yung first class.
one five. Okay. Meron ka rin pala sigarilyas. Magkano sigarilyas mo?
Eh, eighty nga lang natuloy.
Okay, mura na mura siya. Dati nineteen nakaraan eh.
Oo.
Eh, yung kamatis mo walang ano.
Oo. Ito, eight na tuloy itong ganito.
Yan, napakababa.
Ang ganda-ganda nito.
Ayan. Hmm. Maraming salamat, Ate Baby.
Ay, mamaya pagdating ng kay Oro!
Dito sa kaibigan ko, meron tayong mustasa pati pechay. Good morning, sister. Sister, magkano yung mustasa natin ngayon? Asking price?
twenty po as.
fifty. Ay, yung pechay.
thirty po as.
Uh, mas mahal yung mustasa na. Okay. Uh, ano ba yung kinakain mo?
Anya lang, di natutuloy.
Almusal ba yan? Merienda?
Almusal, kain tayo.
Almusal? Yan, sige, sige. Salamat. Tanong ko lang tong talong. Ah. Anong talong to, Tokayo?
Mucho po, mucho.
Magkano yung mucho?
forty-five po yung
forty-five. Yan. Salamat.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Tandaan niyo po, ang tinatanong po natin ay ang kanilang mga asking price only po. Hindi pa po yan ang final prices ng kanilang mga gulay. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan. At ganun din po, huwag niyo po rin kalimutan, tignan ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para naka-update po tayo sa lahat ng pabago-bagong presyo ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Ang ating pong baksakan nasa Barangay Magsaysay Norte, Cabanatuan City. Bukas po ang ating baksakan mula alas siyete ng umaga hanggang alas dos, alas tres, alas kwatro ng hapon. Sarado po ito paggabi. Yan, sa mga nagtatanong po, napakarami po nagtatanong hanggang ngayon kung nasaan at anong bukas ng ating baksakan. Ang pinakamaraming dagsa ng ating mga gulay po dito, bandang alas nuwebe, alas diyes po, nagsisidatingan ang ating mga gulay tumana dito sa ating baksakan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. Ingat po tayo pag tayo mamamalengke dito sa ating baksakan. Maraming salamat po ulit. See you po again tomorrow. Bye-bye. And God bless us all po.